Muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya.
Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman.
Sinabi naman sa kaniya ng mga Pariseo.
Ikaw ang nagpapatotoo tungkol sa iyong sarili. Walang kabuluhan ang ganyang patotoo.
Sumagot si Jesus.
Kahit ako ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, totoo naman ang aking sinasabi, sapagkat alam ko kung saan ako nanggaling at kung saan ako pupunta. Ngunit hindi ninyo alam ang aking pinanggalingan at ang aking pupuntahan. Humahatol kayo ayon sa mga pamantayan ng tao. Ngunit hindi ako humahatol kanino man. At humatol man ako, tama ang aking paghatol, sapagkat hindi lamang ako ang humahatol, kundi kasama ko ang Amang nagsugo sa akin. Nasusulat sa inyong kautusan na dapat tanggapin ang patotoo ng dalawang saksi. Nagpatotoo ako tungkol sa aking sarili, at nagpapatotoo rin ang Amang nagsugo sa akin.
Siya'y tinanong nila.
Nasaan ang iyong ama?
Sumagot si Jesus.
Hindi ninyo ako nakikilala, at hindi rin ninyo nakikilala ang aking Ama. Kung nakikilala ninyo ko, makikilala rin ninyo siya.
Ito'y sinabi ni Jesus nang siya'y nagtuturo sa templo sa dakong kinaroroonan ng mga lalagyan ng mga alay. Ngunit walang nangahas na humuli sa kaniya sapagkat hindi pa niya oras. Muling sinabi ni Jesus sa kanila.
Ako'y aalis at hahanapin ninyo ko. Ngunit mamamatay kayo ng hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko.
Nag-usap-usap ang mga Hudyo.
Magpapakamatay kaya siya? Kaya niya sinabing, hindi kayo makakapunta sa pupuntahan ko?
Kaya't sinabi ni Jesus.
Kayo'y mula sa ibaba, ako'y mula sa itaas. Kayo'y taga-sanlibutang ito, ako'y hindi. Kaya sinabi ko sa inyong mamamatay kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan. Kung hindi kayo maniniwalang ako'y ako nga, mamamatay nga kayo nang hindi pa napapatawad sa inyong mga kasalanan.
Sino ka nga bang talaga?
Tanong nila. Sumagot si Jesus.
Matagal ko nang sinabi sa inyo kung sino ako. Marami akong masasabi at maihahatol laban sa inyo. Ngunit totoo ang sinasabi ng nagsugo sa akin, at ang narinig ko sa kanya ang ipinapahayag ko sa sanlibutan.
Hindi nila naunawaan na ang Ama ang tinutukoy niya. Kaya't sinabi ni Jesus,
Kapag naitaas na ninyo ang anak ng tao, malalaman ninyong ako'y ako nga. Wala akong ginagawa sa sarili kong kapangyarihan. Ang ipinasasabi lamang ng Ama ang siya kong sinasabi. At kasama ko ang nagsugo sa akin, at hindi niya ako iniiwan, sapagkat lagi kong ginagawa ang nakalulugod sa Kanya.
Maraming nakarinig nito ang naniwala sa Kanya. Sinabi naman ni Jesus sa mga Hudyong naniniwala sa Kanya,
Kung tinutupad ninyo ang aking aral, tunay ngang kayo'y mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo.